Ito yung salarin.
Opo. Yan po ang naawa sa mga kanyang mga pamangkin. Kinuha.
Tayo nung ano, ito. Ito yung salarin kaTechRam.
Bunso, halika anak, malaglag.
Bali lang mahirapan kami, basta nandito kayo. Kahit na yung magulang nyo, wala nang pakialam sa inyo. Ang inaano ko lang eh, kaysa mapariwara ang buhay ninyo, mamaya nasa kalye kayo. Ano matututunan nyo sa kalye?
Yeah.
Pagnanakaw, ang mga kung ano na mangyayari sa babae, o ano mangyayari sa babae.
Mm.
Minsan nahihirapan din ho kami. Dahil nga, siyempre, lumalaki sila.
Mm. Yeah.
Siyempre, ang tao kasi habang lumalaki, lumalaki rin ang ano.
Mm.
Eh, ang sagot eh, naku, kuya, pag dinala ko yung mga nandito, sa kalye na naman kami pupulutin. Hayaan mo lang dito naman yan, bahala na dyan.
Yeah.
Aanin natin yung birth certificate mo kay mama mo.
Yan ang aasikasuhin natin ngayon, Tito.
Apo, apo.
Kasi darating yung panahon, mawawala tayo.
Apo.
Ako, kayo, sila naman.
Gusto ko rin po sila makapag-aral para pag nawala kami, may aral po sila.
May laban nun sila. Baka may ibang hiling ka sa akin.
Hiling ko po magkaroon ng bagong tsinelas.
Bagong tsinelas.
Butas.
Mas na yung Apo ang bumili niya sa kanya, nabutas niya.
Ah, Tito, ba't butas ang tsinelas niya?
Binili ko, malakas kasi sa tsinelas yan, sir.
Malakas po kayo sa tsinelas.
Pangatlong tsinelas ang binili ko yan.
Ah, kasi palakad-lakad eh, no?
Opo. Nakakatatlo po yan. Tita, bili mo na ako. Ay, nakita, butas na naman.
Mm.
Masipag, sipag yung tsinelas.
Ah.
Sabi ko, dapat bakal na tsinelas.
Okay, may kondisyon. Bibilang kitang bagong tsinelas sa akin na yan. Okay lang ba? Ay, mas malaki pala ang butas nung isa. Oh.
Masama po yung
Ano, kasi masama. Turuan ko naman po sila.
magnakaw. Di
Yun.
Mm.
baling magtrabaho ko ng marangal. Huwag lang magnakaw.
Mm. Pepe, para ako maiyak kay Miguel. Mm-hmm. Kaya ba? Kuya August, pinabuhat mo pa kay Miguel.
Ito, inampon ko na din. Ay, nayawan na rin ng nanay.
Galing pong ano.
Hipag ko yung nanay niyan.
Wait lang po, bali lang po yung ampon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Tsaka si Bubong. Bong! Special din yun eh, yung pamangkin ko na yun.
Lima. May special po kayong anak?
Opo, special po. Ampon, dalawa, yung ate niya. Asan na pala si Shameng? Andun? Bye, bye.
Halika. Ito. Ito po.
Ah, ito yung pamangkin.
Pamangkin ko rin po. Opo.
Kumusta, kuya?
Buti naman.
Sa isa? Yung isa?
Isa daw, isa daw, Bong.
Ah.
Ayan.
Siya yung may...
Opo.
Ano po yung ano niya?
Para siyang ano, yung bata pa po kasi yan, lagi siyang sakitin, parang naano sa gamot, yung ano niya.
Hmm. Ah.
Pero hindi naman po, ano, mabait naman po, masipag din po.
Pangalan mo?
Bobong po.
Ilan taon ka na?
Ano na po ako, 20 na po eh.
Ah,
30, ano na po siya, 28. Hindi po siya, hindi nakapag-aral din po yan eh.
28.
Kasi si mama ko po nag-alaga dyan.
Hmm.
Ganyan na siyang edad na kinupkup ko.
Hmm.
Kasi hindi, wala na rin kakayanan yung mama kong ano, senior na rin po. Yung mama ko, ako na rin po nagbibili ng mga gamot, suporta rin po.
Ah. Okay. Ito yung tanong ko. Kasi minsan dumarating din ho sa akin to eh. Kasi sa dami po nyo eh, no?
Opo.
Minsan ba parang nag-worry kayo na baka maubusan kami, ganyan.
Usok, Miguel.
Ay, hindi naman po. Kasi tulong-tulong po kami. Pag halimbawa, na ano ko, o tulong-tulong tayo pag araw ng Sabado, magtitinda tayo.
Ah. <clears throat>
Eh, yung anak kong babae, yung dalaga, tumutulong din po magtinda yung kasama siya.
Mm. Mm.
Tsaka to, binibigyan ko rin sila ng pera kahit nagtitinda, binibigyan ko rin sila araw-araw pera.
Mm. Okay.
Para may pera silang pambili nila siya sa daanan.
Mm.
Tapos yun, tapos dito na sila sa akin. Minsan natitipan sila ng mga ano, ng mga tawag dito, mga turista, no. Sa kanila din po yun. Hindi ko naman kinuha kahit 400, 500, kanila po.
Mm.
Bili nila ng gamit niya.
Ah.
Pag sabi, tita, bili mo ko damit. Binibili nila.
Mm.
Tsinelas, gano'n. Pati yung babae, madalas yung magtipan, kanya lang din. Sabi ko, sige, tabi nyo lang.
Ah.
Sa inyo naman, di ko kinukuha pa nga pera niya, kanila yan eh.
Mm.
Na binibili, magastos din kasi ito, puro kain lang ang ano nito sa kalsada eh.
Bale, ilan po yung kinupkop nyo? 5 po?
Ba, apo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 po sila.
Meron pa si Chameng.
6 yung kinupkop, kaTechRam.
Opo, opo.
Mas apat.
Pero, ha?
Apat na anak. Anak niya apat.
Oh, bali ano nga sila, 11 kayo lahat.
Opo. Hindi naman po kami nagigipit sa pagkain. Sakto lang po, nakakakain po kami ng tama.
Mm.
Masasarap naman kinakain nila kasi titinda po ako ng isda eh. Kung anong isdang masasarap, pinapakain ko sa kanila.
Oh. Ba't ganun ho yung puso niyo? Ba't niyo yung ginagawa?
Eh, yung asawa ko kasi, siya ang nag-ano sa mga pamangkin niya eh. Sinusunod ko lang po yung ano niya. Ay, tulong.
So, labag po sa puso niyo.
Hindi naman po.
<laughs> Oo.
Kasi sinusunod ko, siyempre naaawa din ako sa mga, kasi may mga pamangkin din po akong inampon. Siya rin, siyempre pamangkin niya yun.
Oo.
Alangan naman po, i-ano ko, willing naman po.
Kasi gusto niyo rin po yung ginagawa niyo.
Masisipag naman po kasi sila. Opo. Opo.
Kasi hindi niyo naman magagawa sa haba ng panahon yan na parang salungat sa ano nung asawa niyo.
Mm. Mm.
Kasi gusto niyo din.
Mm.
Gusto niyo rin po at masaya yung puso niyo na gawin silang
Opo.
Gawin yung ginagawa ko sa kanila.
Opo. Tsaka sabi ko naman po sa kanila, sir, yung tinuturo ko sa inyo pagtitinda, hindi ko sa pagpapahirap ko sa inyo. Kayo, tinuturuan ko para pag lumaki kayo, may alam kayo sa buhay.
Mm.
Kasi yung nanay po kasi nila, walang alam sa buhay yun.
Ito yung salarin.
Opo. Yan po ang naawa sa mga kanyang mga pamangkin. Kinuha.
Tayo nung ano, ito. Ito yung salarin kaTechRam.
Bunso, halika anak, malaglag. Halika, halika, amo dito.
Kuya, pangalan niyo kuya?
Billy po.
Billy?
Billy.
Ah, Kuya Billy. Ilang taon na po kayo, Kuya Billy?
40 po.
Okay. Ba't niyo kinuha si Miguel?
Ano po kasi yun, nung mag-pandemic ho, magkakasama rin kami sa ano, sa upahan, pero iba-ibang kwarto.
Mm.
Ngayon simula ng pandemic, hindi yun na namin nagustuhan yung panahon na, diba, ka-quarantine.
Mm.
Eh, mayroong araw din na napalis kami sa ano, sa
Kamera.
bahay na yun na ano, na hindi ka nakakabayad ng upa. Pero nagta-tricycle ako noon, kaya lang bawal nga akong magbiyahe.
Mm. Mm.
Ginagawa ko, nilalabas ko pa rin tricycle, parang ginagawa kong private. Makakuha lang ako ng pasahero para lang mabuhay ko rin sila.
Mm.
Kaya ngayon sila, humiwalay sa amin, nauna na umalis.
Mm.
Ilang taon din ho ang pandemic. Di halos mag-isang taon din silang di rin naman nakita.
Mm.
Nalaman ko lang, nandito na kami sa DRT. May nakapagsabi sa amin na sila nga, eh, nasa kalye na.
Mm.
Eh, akin naman, oh, eh, nalaman ko nga na gano'n, eh, sabi ko, kunin ko nga yung mga yun at kakawawa naman tayo nandito. Tapos sila, yung kapatid ko naman, ayaw din naman sumama dahil mas gusto niya yung, kasi oh, parang isip bata rin na yung kapatid ko na yun.
Mm. Ah.
Kaya parang walang pag-aano sa buhay may pamilya.
Mm.
Kaya po, kinuha ko ng mga to, pati yung dalawang babae, dinala ko dito.
Mm.
Ngayon, siyempre kami, ang hanap buhay namin is parang ano lang, yung sa bundok.
Mm.
Sabi ko, kaysa naman sa nasa kalye na kayo, kung ano man yung trabaho namin dyan, yung tulong-tulong na lang tayo. Para naman na hindi rin kami mahirapan.
Mm. Mm.
Kaysa sila ay nasa kalye lang. Eh, gano'n naman ang nangyari, nagtutulong-tulong kami. Hanggang sa medyo gumanda-ganda ang ano namin, eh sabi ko, pag-aralin ko mga to. Ang problema ko, napag-aral ko naman sila, hindi ko naman po, hindi mo pwede yung sa eskwela na yung birth certificate nila, wala.
Mm. Mm.
Kaya pinilit ko na hanapin naman yung kapatid ko na i-ano yung birth certificate para mapag-aral sila. Ayaw niya akong asikasuhin. Kaya tinetext na siya, kahit na pulis na ho yung pinaano ko, ayaw niya pa rin.
Mm. Wala pa.
Baliwala niya. Eh kami rin, hindi rin namin masisi yung ano dahil Kami, wala rin kaming pera na kung ano ba panglalakad namin sa mga ganyang ano. Sa dami ho namin dito. Dati ho, wala kaming upa doon sa may kabila kasi nga tinamaan na po ng bypass yung tirahan namin, sinuro na po eh.
Hmm.
Napilitan ho kaming mangupahan ng bahay ng magrenta.
Hmm.
Eh ngayon, nadagdagan ho yung mga bayarin namin. Eh sabi ko, baka pwedeng kung hindi naman kayo nag-aaral, kami nagro-rolling ng isda araw-araw, pag uwi ng tanghali, magluluto ng pang-ihaw-ihaw sa hapon.
Hmm.
Eh sila naman, nagtitinda ng mga ganyan.
Oo, yun nga po. Oo.
Tulong-tulong. Sila, yung naiiwan naman dito, sila nag-aasikaso ng mga hugasin, magluto, magwalis-walis lang.
Hmm.
Minsan sa tindahan, pag-aalis kami. Minsan kasi hindi naman masasabi na lagi kami nandito.
Hmm.
Meron din kami nilalakad na bagay na mapagkakakitaan kasi ayaw rin namin ma-pending dahil sa dami ho namin dito, ilan ho kami tao dito, halos 11 o 12.
Oo nga. Hmm.
Eh araw-araw, ang saing din namin, hindi na pwedeng 1 kilo lang. Sa umaga, hindi pwede 1 kilo.
Hmm.
Kailangan 1 kilo at kalahati. Sa tanghali, 1 kilo at kalahati.
Ah.
Kapag kakasya namin sa maghapon. Kaya sabi ko sa kanila, tulong-tulong na lang tayo para hindi rin kami mahirapan. Ganun lang ho. Eh kaysa naman sa napabayaan na nga kayo ng magulang nyo, tapos andito ako, pababayaan ko pa kayo, eh, di bale lang mahirapan kami, basta nandito kayo.
Okey. Hmm.
Kahit na yung magulang nyo, wala nang pakialam sa inyo. Ang inaano ko lang eh, kaysa mapariwara ang buhay ninyo, mamaya nasa kalye kayo. Ano matututunan nyo sa kalye?
Oo.
Pagnanakaw, ang mga kung ano na mangyayari sa babae, o ano mangyayari sa babae, mas maano ang babae.
Hmm. Hmm. Ako sobra akong napa-proud sa inyo, eh, sa inyo pong mag-asawa, yung pagkupkop niyo sa bata. Actually hindi lang siya, eh, ang dami ho pala nila kaTechRam. Yung ginagawa po niya na yan, gusto po ng ating Diyos yan. Nakaka-proud po kayo. Thank you po sa pagmamahal sa mga bata.
O, kasi wala rin kami may ibang tutulong kundi kami-kami lang din.
Kasi hindi naman talaga sila ano kaTechRam mo. Pero gusto nilang maitama o maiayos yung kalagayan ng mga bata.
At saka pumasyal din yung magulang nila sa akin. Nakaraan lang buwan.
Hmm.
Ano may sabi ko, ano Maylin, kunin mo na yung mga anak mo para naman makasama ko at miski pa paano eh kami medyo hindi na naman sa totoo lang talaga, sasabi ako totoo na minsan nahihirapan din ho kami. Dahil nga siyempre lumalaki sila.
Hmm. Oo.
Siyempre ang tao kasi habang lumalaki, lumalaki rin ang ano, eh, ang sagot eh, naku, kuya, Pag dinala ko yung mga nandito, sakalin na naman kami pupulutin.
Hmm.
Hayaan mo lang dito naman yan, bahala ka na dyan.
Oo.
Sabi ko, sige. Pero wag ka lang magkakamaling may anuhin ako sa'yo at hindi ka nagbago, magagalit ako sa'yo.
Hmm.
Minsan, pag halimbawa kumita ka o ano, magpadala ka sa anak mo, madagdagan man yung pambudget ng mga anak mo.
Hmm.
Pero sa akin, sabi ko, kahit na hindi na, basta nandito yung mga anak mo, kaya kong, kapatid ko po yung babae.
Oo, bale siya po yung kapatid niyo, 'di ba? Bale ilan po kayong magkakapatid?
Sa amin kami ng magkapatid, apat po.
Ah, panganay po kayo?
Pangalawa po sa panganay, tatlong babae, ako lang nag-iisang lalaki.
Ah. Hmm, ba't ho kaya na gano'n yung kapatid niyo?
Hindi, nung araw po, nung bata ko talaga, ganun talaga siya, layas.
Hmm.
Ganun mo talaga yung galing yun. Kaya nga ako ngayon, kahit nga ako, halimbawa, sabi ko, share your blessing, sabi ko, kahit na naghihirap kami, ngayon, yung tatay ko, may sakit din sa, ano, sa kidney stone, ano, hindi rin siya nakakapagtrabaho ng maayos.
Di Hmm. Mm.
Minsan, pagka nagko-contraction siya ng konti, o ano, pagtatawag sa akin, halimbawa, sa isang linggo, dalawang buwan, ganyan.
Hmm.
Minsan, sa isang buwan, tatlong beses na tumatawag yun, "Nak, wala na akong budget." Pupunta kami doon, kami, asawa, minsan sasama na.
Binibigyan po namin ng bigas,
Bibigyan ko ng mga
Hmm.
kalahating 10 kilo.
10 kilo, 15 kilos.
Oo.
Pupunta ako, bibigyan ko ng pera para pang, ano, tsaka yung mama niya, araw-araw sila, binibigyan ko naman ng pagkain.
Tapos bibigyan pa namin panggamot. Pati mama ko rin po gano'n. Kasi ano ko, yung mama ko kasi, yung gamot, ulam, tsaka kasi senior na po, hindi po, wala na
Kasi matanda na rin.
Hmm.
pong kakayahan magtrabaho din. Nag-uuling lang po.
Oo.
Yun lang.
Hmm, nasaan po ang papa niyo?
Sa San Jose del Monte.
Ako, ang tatay ko nasa San Jose del Monte.
Papa ko nandiyan lang.
Yan lang po.
Nag-uuling po, matanda na.
Hmm.
Minsan, kaysa naman yung halimbawa, wala, hindi naman nila kaya mag, ano, eh, ang ginagawa na lang namin, papasuyo lang sa mama niya, "Ma, pakibantay naman yung bata, kami aalis."
Hmm. Hmm.
O kaya, "Ma, pasuyo naman, kung bigyan na lang kita ng ano mo, pangdagdag, ano mo, panggabang gamot, bigas, labahan mo
Hmm.
Araw-araw po yun.
lang kami." Kasi sa dami namin, di na rin namin maasikaso.
Kasi bumabalik naman po sa amin yung blessings eh.
Hmm. Oo.
Para naubos yung paninda namin. Yung pag tumubo kami na maganda, yun, binibigyan ko yung mama ko.
Hmm.
Kasi wala rin kakayanan din sa pagtatrabaho niya.
Hmm.
Senior na rin po. Minsan, pag sumahod sila sa senior, 3 months.
Hmm.
Minsan, nahihiya yung nanay ko, nag-uuling na. Sabi ko, ba, kasi stroke na po kasi yung papa ko, na mild stroke, kaya di ko na po pinala. Ako na po nagsabi na huwag na kasi siya magtrabaho, bibigyan ko na lang siya kahit sa dalawa naman silang matanda na tulong-tulong kami magkakapatid.
Hmm.
Yung kapatid din po yung bunso, kami dalawa nagtutulungan.
Hmm.
Sinusuportahan namin yung mama namin. Tapos yung tatay niya din, pag tumatawag, nak, pupunta po kami doon. Minsan sinasama ko itong mga batang to para makita rin nila yung lolo nila.
Hmm. Ah.
Tuwan-tuwa nga lolo nila eh. Pinapayuhan din sila, magpakabait sila, huwag sila magpasaway.
Hmm.
Kasi yung tito nila, kinupkup sila. Eh, hindi na rin sila.
Meron nga minsan nagsasabi sa amin dyan, Sabi sa akin, eh, yung mga anak niya ipa-DSWD niyo, sabi ko, ang sagot ko naman, bakit ko naman papa-DSWD? Eh, ako yung pangalawang magulang na kumukupkop niyan. Tsaka nakakain naman ho araw-araw yun.
Hmm.
Sa 3 beses ang araw.
Oo.
Hindi daw namin kayang
Hmm.
Sabi, hindi niyo ano, marami yan.
pakainin. Sabi ko, nag-aaraw-araw po kami mag-rolling para mapakain niya.
Hindi ho.
Tsaka masisipag yung mga bata, tinutulungan din kami sa ano.
Yun lang kapalit ng pagkupkop ko sana, yung magtulungan nyo kami
Hmm.
Tinutulungan kami.
yung mga
Hindi,
Pero minsan,
paninda namin.
pero maganda ho yan.
Kasi
Maganda ho yung ganyan.
pinapahinga rin po namin sila.
Hmm.
Ayaw lang.
sa dating po kasi ng panahon is matututunan din nilang
Opo.
Mm.
Pag nag-asawa sila,
maghanap buhay. Hindi yung
Tama po kayo.
alam na yung paghanap buhay, kaya niyang bumuhay ng pamilya sa
Hmm.
yun na, bumukod sila sa amin.
ganyang paraan.
Kaya nilang
Hmm.
Tinuturo ko po sa ano.
dumiskarte ng paghahanap buhay na hindi sila manghingi ng tulong sa iba.
Hmm.
Marunong sila sa diskarte. Ito, mga diskarte po, tinuturuan ko siya paano magbenta, o Miguel, para pag ikaw nag-asawa, kahit na ano, kahit di ka nakapag-aral, sa ganyang paraan, mabubuhay mo ang pamilya mo.
Oo. Hmm.
Ayan, tinuturuan ko siya. Sabi ako, tita, sa gantong-ganto pamaraan, mabubuhay ko na asawa ko.
Hmm.
Yes.
Pero napakaswerte ho ng mga bata sa inyo. Dahil sa inyo, hindi ho sila na...
Swerte rin po kami sa kanila kasi masisipag din po sila eh.
Hmm.
Masisipag din po, sir.
Kaya nga sabi namin, di ba, mas maganda na yung ganun.
Napakasipag.
At least, alam naman ng Diyos na kung ano nang ginagawa natin, hindi naman tayo yung
Hindi.
Tama.
nang ano ng mga tao na ano.
Hmm.
Di ba lang mahirapan tayo.
Oo.
Ito, mabait din to, kaya kinupkup ko rin.
Hmm.
Uy, uy, lagay mo lang dito eh. Uy, dito.
Dito mo. Uy, dito.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Pinasok mo na dyan.
Kunin mo pa yung isang bigas doon. Dalawang bigas. Ayan. May dala tayo sa mga bata kaTechRam. Kaya ba? Kuya August, pinabuhat mo pa kay Miguel.
Kaya ko yan.
Mahirapan yun.
<laughs>
Oo.
Ayaw mo yun.
Ang galing ah.
Ay, sure. May blessing si Miguel.
Oo.
God bless po, sir.
Maraming salamat po sa may bigas na maraming salamat po sa may biyayang binigay niyo po na bigas.
Ha?
Tas mga grocery pandagdag pangkain na po namin yan.
Hmm. Gusto mo ba makita yung loob niyan? Tingnan mo. Pakita ko lang ang laman sa inyo. Ayan. Ano yan? May gatas yan. Pwede nga yung ano, yung iba dyan. Oh, may mga gatas ho dyan, mga tuna po dyan, no? May panglaba-laba.
Pang-almusal nila.
Ayan po yung mga ano. Ganon din po ang laman ng isa. Yan.
Salamat po.
Thank you po, sir.
<laughs> Malaking bagay ho.
Welcome.
Malaking tulong na po yan sa kanila, sir. Pandagdag sa ano nila.
Malaking bagay ho yung ganyan.
Yeah.
Malaking bagay na po sa amin sa kanila.
Galing ho yan kay God. Pagmamahal ng ating Diyos yan. Lalo na especially sa mga bata.
Yan.
Nakahuli ka din ng vlogger.
Vlogger.
<laughs> Bakit?
Siya hindi <laughs>
Matagal na namin ang pinangarap.
Ah.
Matagal mo daw pinangarap maka-vlogger.
Okay. Pangarap niyo pala yan? Okay, ba't mo pangarap?
Para sumikat sa may TV.
Ah, natuwa naman ako. Gusto mo sumikat?
<chuckles> Opo.
Eh dapat gawa ka ng ano mo, channel mo, o kaya page. Gawa ka, sige yan. Kaso ano yung content niya pala? Kaya pagdating ng araw na pag-isipan mong mag-content, gawa ng video, tulungan kita.
Sige po.
Na? Pero ang maganda mong gawin ngayon, mangarap ka muna. Mag-aral ka. Sisimulan natin. Kailangan mo mag-aral.
Opo.
Aanuhin natin yung birth certificate mo kay mama mo.
Yan ang aasikasuhin natin ngayon, Tito.
Opo, opo.
Kasi darating yung panahon, mawawala tayo.
Opo.
Ako, kayo, sila naman.
Opo. Gusto ko rin po sila makapag-aral para pag nawala kami, may aral po sila.
May laban nun sila.
Hindi sila maano ng mga ibang tao na ano lang, marunong sila sa buhay nila na ano, makakuha sila ng magandang trabaho, hindi lang sa ganyang pamamaraan.
Mm. Mm. Yeah.
Makapagtrabaho sila ng mga regular na trabaho.
Mm.
Na kaya nila yung sarili nilang ano yun. Yan sinasabi ko sa kanya, yung mama niya kasi talagang ayaw talagang intindihin. Di ba pumunta na yung dito mama mo?
Opo.
Ayaw talagang ano nung
Ayaw na silang tanggapin.
Yeah.
ano.
Baka may ibang hiling ka sa akin.
Hiling ko po magkaroon ng bagong tsinelas.
Bagong tsinelas.
Butas.
Mas na yung ako pang bumili niya sa kanya, nabutas na.
Ah. Tito, ba't butas ang tsinelas niya?
Binili ko, malakas kasi sa tsinelas yan, sir.
Malakas po kaya sa tsinelas.
Pangatlong tsinelas na binili ko yan.
Ah, kasi
Oo.
Opo.
palakad-lakad eh, no?
Nakakatatlo po yan. Tita, bili mo na ako. Ay, nakita, butas na naman.
Mm.
Masipag, sipag yung tsinelas.
Ah.
Sabi ko, dapat bakal na tsinelas.
Okay, may kondisyon. Bibilhan kitang bagong tsinelas, sa akin na yan. Okay lang ba? Ay, mas malaki pala ang butas nung isa. Oh.
<laughs>
KaTechRam.
Naging mata na, Miguel.
Ah. Pero nakaka-proud yung mga ganyang bata. Yung talagang nanggagaling sa kanila na gustong tumulong.
Tsaka tinuturuan ko sila yung maging mabuti, huwag
Mm.
Gagalit pa nga sa'min yan pag iniiwanan ko, "Eh, diyan ka lang muna para hindi ka mapuyat." Madaling araw kami umalis kasi.
Mm.
"Hindi, ito kasama na muna ako."
Sumasama talaga yan, sir. Minsan, hindi na matutulog yan, sir. Sabi ko, maiwan ka na, pwede ka pa po yan.
Mm.
Ay, daw matutulog, tita. Sasabay ako.
Yeah. Mm.
Sabi ko, huwag ka na sumama. Eh, sumasama siya. Ito rin. Hindi natutulog. Sumasama sa amin. Masaya kasi pag nandun kami sa sampol, magpo-food trip kami doon.
Mm.
Pinapakain ko sila. Yun ang inaano nila sa akin.
Mm.
Taga-dala ng mga paninda, yung mga binili tapos ano, nakakagala.
Ano, tuwang-tuwa sila kapag nandun sila sa sampol eh.
Eh, kasi dito, ito lugar namin dito lang kami pagka halimbawa
Nakakagala sila.
Oo.
Pag wala kami trabaho, dito, dito.
eh, 'di ba madali
Yung bayad ko pala sa ano, baka makalimutan ko. Wait lang, yung hindi ko pa nabayaran yung ano ko. Oo. Yung bayad ko sa ano, puto.
Ano lang po yun?
<chuckles> Hindi, okay na yun. Anong gagawin mo ngayon dyan?
Pambaon po.
Ay, wala kang mga pampasok.
Trabaho niya pag nagtitinda po siya. Eh, gusto niya lang mag-ano, pag
Ah.
Bili ng tsinelas mo.
tsinelas niya, damit mo, Miguel.
Oo.
Short. Oh, para matipid.
Ah, sige, anong gagawin mo dyan?
Mga po ano po.
Ah, sabihin mo sa amin anong gagawin mo dyan sa
Magbibili ng brief.
brief.
As short, tsaka damit.
Sige. Shirt, damit.
Tas, ano po, tsinelas.
Huwag mo nang bilhin yun. Ako nang bibili doon. Okay. Anong gagawin mo ngayon dyan?
Pahawak po kala tita.
Ba't kila tita? Baka gastusin. <chuckles>
<laughs> Gagastusin ka na, Miguel.
<chuckles>
Wala ka.
Pandagdag din po ng dagdag ulugin ng mga motor, asa, kas. Ano po, mga kuryente, tubig.
Papagamit mo.
Apo.
Oh, palakpakan naman si kuya. Bait ah.
Bait ni Miguel, ah.
Ah, eh, itutulong pala sa inyo, kuya.
Natulungan mo, Miguel. Sa kanya, ibibili rin niya, ano, kahit bili niya na ng gamit niya na lang po.
Eh, yan naman eh, kung ibibili na namin ang gamit nila, sa kanila, kung ano yung kailangan nilang importante
Sa kanila magkakapatid, tatlo po sila.
Ang galing ah.
para <clears throat>
Para na
Hmm.
ano,
lang po, ano, makakabili ng gamit minsan. Kasi minsan di ko sila nabibila minsan ng, yan, ganyan tsinelas lang po nabibili.
Ah.
Sa dami po nilang binibili po.
Hmm. Oh, kasi opo.
Tatlo po sila.
Paano, tito? Kasi yung mga estudyante din, hinihintay po ako eh.
Apo.
Pero ayaw ko to, welcome.
Thank you po, sir, sa blessing.
Ayaw ko to yung ano natin, una't huling pagkikita. Gusto ko magkita pa tayo ulit. Okay? Tapos si ate nahiya ngayon eh. Kausapin ko pagbalik. Paano? Thank you sa oras ha.
Yeah, yung plastic na kakanin nila.
Mag-iingat ka sa ano mo.
O yung kakanin nila, bunso.
Ah, hindi, sige na.
Eh, ano mo, plastic mo, ano.
Hindi po, okay lang po. Ah, sa mga bata na lang po. Thank you, kuya. Mag-iingat ka sa ano.
Dalhin niyo po yung isa, baka para matikman niyo.
Ah, sige. Thank you, kuya.
Ay, kuha ka plastic doon, no? Ay, Mark, pasuyo mo, Mark.
Talagang ayaw niyong pumayag wala tayong dala.
Mabait yan, sir. Hindi, ano na.
mabait naman yung batang yan.
Minsan nga, sir, sobra yung
Hmm.
Marunong din yan sa ano kasi.
sukli sa kanya. Sasabihin niya, tita, sobra yung sukli sa akin, 500, binalik tama yung Miguel.
Thank you, kuya.
Kasi, saan ba yun?
Thank you, kuya.
Yung sumobra yung 500?
Sumobran 500, tas binalik ko.
Diyan, sa
Sabi,
Hmm.
likod nila Ate Beth.
bait ah, bibigyan ka din ng biyaya ng Diyos.
No. Ba't mo binalik?
Sabi na,
Di ba ano yun, mali yung ginawa mo, binalik mo?
Hindi po mali yun, tama po para sa Diyos yun, na tumulong sa kapwa.
Hmm. Okay.
sabi ko, kahit gipit tayo, pag sobra, ibabalik nyo. Huwag kayong, ano, kasi
Hmm.
Masama po yung
masama. Naturuan ko naman po sila.
magnakaw. Di
Yun.
Hmm.
baling Ano, magtrabaho ko ng marangal. Huwag lang magnakaw.
Grabe, para ako maiyak kay Miguel.
Yung laging turo namin sa kanya yun.
Kailan yung huling yakap ng papa mo sa'yo?
Hindi na po yung yakap.
Niyakap, <laughs> suntok ang inabot.
<laughs>
Pag walang kita, Miguel, anong ginagawa?
Gusto mo bang yakapin kita?
Hindi pa.
Ha? Magdudulot ba yun ng kasiyahan sa'yo pag yinakap kita?
Hindi pa po ako naliligo.
Okay lang. <laughs> Okay na, kahit di ka naligo, yayakapin kita. Dito ka.
Dali, yakap ka kay sir.
Gaano kahigpit ang gusto mo?
Mahigpit.
Okay.
Hindi pa.
Welcome. Paano ano na po kami, tita?
Ay, maraming
Tito?
Maraming salamat po, sir, sa grocery, sa
salamat po sa mga biyayang binigay niyo sa amin
Galing...
biyaya.
at nakakahiya na ako.
Hindi po, galing po yan kay God. Pagmamahal po ng ating Diyos yan kay Kuya Miguel.
Sige po, salamat din po.
Tsaka sa mga batang kinupkup po niyo. Thank you po.
Thank you po, sir.
Thank you.
Maraming salamat po.
Welcome po.
Thank you po sa
Po, sir.